Madilim at malamig ang paligid. Sa likod ng katahimikan, may bumubulong, may nagmamasid. Hindi lahat ng kwento ay kathang-isip lamang. May mga lihim na itinatago sa dilim, mga aninong gumagalaw sa bawat sulok. Maligayang pagdating dito sa Hiwaga at Sindak ng Gabi, kung saan ang takot ay nagsisimula. Maraming hindi nakakaalam sa totoong dahilan kung bakit walang aswang o maligno sa baryo namin. Pero ayon sa kwento ng lolo ko, may isang lalaking nag-alay ng kanyang buhay para protektahan kami. Ang pangalan niya ay Dario. Matapos ang huling labanan ng huling babaylan laban sa mga gabunan, naiwan si Dario na hawak ang baston at suot ang makapangyarihang agimat. Hindi niya alam kung paano niya ito gagamitin. Pero isang bagay ang sigurado, hindi niya maaaring pabayaan ang baryo nilang muling bumagsak sa kadiliman. Sinubukan niyang bumalik sa normal na buhay, ngunit gabi-gabi siyang binabagabag ng panaginip. Sa bawat pagtulog niya, nakikita niya ang anino ng mga gabunan, bumubulong sa hangin. "Babalik kami, wala ka pang alam. Hindi mo kami kayang pigilan." Hanggang isang gabi, isang matandang lalaki ang lumapit sa kanya. Isang ermitanyong albularyo na nagpakilalang si Tata Remo. "Dario, hindi mo ito matatakasang tungkulin. Ikaw ang napili." Sa gabing iyon, sinimulan ni Tata Remo ang pagsasanay kay Dario. Tinuruan siyang gamitin ang baston, paigtingin ang kapangyarihan ng agimat, at higit sa lahat, unawain ang tunay na kakayahan niya bilang bagong tagapagtanggol laban sa gabunan. "Ang anak ko, dinukot siya ng nilalang sa gubat," sigaw ng isang ginang. Agad na tumakbo si Dario, hawak ang baston ng babaylan. Sa kabila ng takot, alam niyang ito ang kanyang unang laban bilang bantay ng baryo. Sa pagpasok niya sa kagubatan, isang malakas na halakhak ang umaalingawngaw. "Dario, inaabangan ka na namin." Mula sa dilim, lumitaw ang tatlong gabunan. Ang kanilang balat ay tila kahoy na natutuyo. Mahahaba ang kuko at ang kanilang mga matay pulang-pula at kumikinang sa kasamaan.
Isa sa kanila ang may hawak ng isang batang lalaki na walang malay. "Kung gusto mo siyang iligtas, lumapit ka, bantay na walang alam." Ngunit hindi nila alam may isang bagay nang nagbago kay Dario. Hinawakan niya ang baston at biglang lumakas ang pintig ng kanyang puso. Ang kanyang dugo ay nag-init at isang misteryosong liwanag ang bumalot sa kanya. "Hindi ako dapat matatakot," madiing sagot ni Dario. At sa isang iglap, lumundag siya, umiwas sa matatalas na kuko ng isang gabunan. At hinataw ng buong lakas ng baston ang isa pang halimaw. Sumabog ang asul na enerhiya. Pinatalsik ang gabunan sa isang puno. Ang dalawa pang halimaw ay sumugod. Ngunit agad niyang ipinaikot ang baston. Bumuo ng isang bilog na apoy na nagpilit sa kanila na umatras. "Ano ito? Bakit mo alam ang kapangyarihan?" sigaw ng isang mga gabunan. Sa sandaling iyon, natanto ni Dario, hindi lang siya basta tagapagdala ng baston at agimat. Siya ang bagong bantay at nasa kanya ang kapangyarihang kayang humadlang sa kadiliman. Isang malakas na hampas pa ng kanyang baston at nalusaw ang isang gabunan sa apoy. Napaatras ang natitira pang dalawa at sa huling pagkakataon, nagbabala sila. "Hindi ito ang katapusan. Babalik kami at mas marami kami." At saka sila naglaho sa hangin. Dali-daling kinuha ni Dario ang bata at dinala ito pabalik sa baryo. Ang lahat ay nagtipon at hindi makapaniwala sa kanyang ginawa. Mula noon, si Dario na ang kinikilalang bantay ng baryo. Hindi siya palaging nakikita, pero sa tuwing may panganib, isang figura ang lumitaw mula sa anino ng kagubatan. Isang mandirigmang may hawak ng baston at suot ang makinang na agimat. At hanggang ngayon, sinasabi ng matatanda sa baryo, hangga't may bantay, hindi magtatagumpay ang gabunan. Ang lumang babaylan ay namaalam, ngunit isang bagong bantay ang pumalit. Sa bawat sigaw ng gabunan sa dilim, isang mandirigma ang naghihintay. Isang bagong bantay, si Dario, ang tagapagtanggol ng aming baryo.